Luto na kaya yung kanin ko doon? Deng! Adeng! Ano naman kaya ginagawa? Deng! Adeng!
Disturber naman ito sa sir. Nag-TikTok pa ako. Bakit sir? Nag-TikTok pa ako.
Kanina pa ako natawag ng tawag sa'yo, nag-TikTok ka lang pala. Pakicheck na ang sinaing ko doon.
Okay, check. Okay na, sir!
Tingnan ko nga yung kanin at nang makakain na. Nagugutom na ako. Oh! Check talaga! Hindi pinatay, kanina pa to. Tingnan nga. Check talaga. Paano makakain to?